Okay guys, meron po tayong one peso N G C coin dito na error coins mga kabarya. At ang error coins po na ito ay tinatawag na rotated die error. Alam nyo po ba na ang rotated die error or R D E ay madalang pong mangyari sa isang barya, lalong-lalo na po dito sa one piso N G C series. At ang degree po ng angle nito ay ninety degree. So pansinin nyo po ang baryang ito na magkaiba rin ang harapan at likuran. Mapapansin nyo sa harapan ng barya na diretso lang siya, pero pag binaligtad nyo po ay nakatagilid na siya. Ibig sabihin nag-rotate po siya ng ninety degree. At ito nga po ay hindi inaasang maiprenta ng hindi nakaayos. Kaya po nagkakaroon tayo ng mga ganitong klaseng error coin. Kaya mas maganda po na i-check nyo pong mabuti ang inyong mga nahahawakang barya. Baka mamaya makuha nyo tong mga ganitong klaseng error coin. At panigurado naman mga kabarya na may mga naghahanap nito na coin collector at pwede nilang presyohan sa inyo to, depende po sa kanilang pagbili. So ayan guys, at marami pa po tayong iba't ibang klase ng error ipapakita natin sa inyo para po malaman nyo kung ano-anong klaseng error coins ang binibili naming mga coin collector.
Ang
Kaya naman kung ikaw ang makakakita ng mga ganitong klaseng barya at mga kakaibang error coins, ay huwag po kayo magdadalawang isip na mag-send sa atin ng video sa ating Facebook page. At pag nagustuhan ko po yung mga error coins nyo, ay ako na mismo po ang bibili nito mga kabarya. Maraming salamat po. Okay guys, meron po tayong one peso N G C coin dito na error coins mga kabarya. At ang error coins po na ito ay tinatawag na rotated die error. Alam nyo po ba na ang rotated die error or R D E ay madalang pong mangyari sa isang barya, lalong-lalo na po dito sa one piso N G C series. At ang degree po ng angle nito ay ninety degree. So pansinin nyo po ang baryang ito na magkaiba rin ang harapan at likuran. Mapapansin nyo sa harapan ng barya na diretso lang siya, pero pag binaligtad nyo po ay nakatagilid na siya. Ibig sabihin nag-rotate po siya ng ninety degree. At ito nga po ay hindi inaasang maiprenta ng hindi nakaayos. Kaya po nagkakaroon tayo ng mga ganitong klaseng error coin. Kaya mas maganda po na i-check nyo pong mabuti ang inyong mga nahahawakang barya. Baka mamaya makuha nyo tong mga ganitong klaseng error coin. At panigurado naman mga kabarya na may mga naghahanap nito na coin collector at pwede nilang presyohan sa inyo to, depende po sa kanilang pagbili. So ayan guys, at marami pa po tayong iba't ibang klase ng error ipapakita natin sa inyo para po malaman nyo kung ano-anong klaseng error coins ang binibili naming mga coin collector.
ang
Kaya naman kung ikaw ang makakakita ng mga ganitong klaseng barya at mga kakaibang error coins, ay huwag po kayo magdadalawang isip na mag-send sa atin ng video sa ating Facebook page, at pag nagustuhan ko po yung mga error coins nyo ay ako na mismo po ang bibili nito mga kabarya. Maraming salamat po.